Formal nang ipinakilala ang gaganap na Sangre, sa much-awaited fantaserye ng GMA7 na Encantadia Chronicles, Sangre. Ito ay walang iba kundi si Bianca Umali, nagaganap bilang si Sangre Terra, ang nawawalang anak ni Sangre Danaya na tagapagmana ng brilyante ng lupa. Labis-labis ang pasasalamat ni Bianca na siya ang napili na gumanap sa karakter ni Sangre Terra. Ayon sa homegrown GMA actress, "Hindi ko hiniling ito, pero ipinagkaloob sa akin. That's why I'm very very thankful. Thankful to my network, kasi sa tiwala. I assure them they will not be disappointed. I will not fail anyone." Ngayon pa lang ay puspusan na rin daw ang kanyang paghahanda mula sa pagte-training at paggamit ng sandata. Ang sandata niya ay tulad din ng sandata ni Sangre Danaya na dalawang arnis. Suhestyon ng actress sa kanyang sandata ay isa munang mahabang yantok arnis, na maaring mahati sa dalawang yantok arnis kapag sa matinding labanan. Aniya, "I am preparing my physique for it, I'm preparing my skills for it, and I have been studying everything about Encantadia." Dagdag pa ng aktres, ay pangarap na niya noong maging parte ng Encantadia 2016. Ngunit hindi daw siya natawagan for audition, kung kaya't naisip niya na hindi ito para sa kanya. Yun pala ay may mas magandang nakalaan para sa kanya at hindi niya ito inasahan. Ito ay ang maging isang sangre. Itinuturing na pangarap na ngayoy natupad ni Bianca ang pagkakakuha niya sa role na Terra. Ito rin daw ang brilyante na noon pa man ay gusto niyang mapasakamay. Ang brilyante ng lupa. Abangan natin kung paano magsisimula ang kwento ni Sangre Terra. Kung paano siya napunta sa mundo ng mga tao, at paano siya makakabalik sa Encantadia. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.